Oo, sisira na eh.
Kailangan talaga to.
Yan, sisira na. Yung pati na rin
Oo. Ilang, ilang buwan na to under ng ano, ng P N P sa P A O?
Patas natin, patas. Ano sir, mag... Uh, two months na sir, two months.
Isang buwan Two months pa lang yan.
Oo sir.
Palitan lang, palitan.
Yan.
Ito po tayo.
Sir, dito po tayo sa taas, sir.
Ito po sir, uh, workstation po dyan sa baba.
Oo, palitan, palitan.
Ay, sorry. Sorry very much.
Okay. Sige, sige, sige. Yun.
Ito po itsura ng workstation lang po. Ganun din sir sa baba. Yan, typical sir. May mga computers yan sir, kaya lang kinuha na.
So, ganito talaga ang mga building nila. Lahat ganito.
Yes sir, oo, oo, yan sir. Pag sinabi workstation sir, ganyan yan.
Hanggang doon yun, sir.
Atras, pre. Para may foreground tayo.
May sa bawat doon, sir, may mga computer sa mga mga manager, manager
Atras, atras, sige, sige.
Ito yung mga managers.
sir. Pero ito yung pinakamalaki tayo sa
Ito managers. Sir, yung opisina ng mga manager.
Wow. So, control nila lahat.
Yes.
Bawat building merong ganito.
Opo sir, meron po sir. Next.
uh,
Yan, bumaba lang ako natin. Bumaba na.
Sa dulo na kayo, sa dulo na.
Hindi natin alam.
Karami ko ah. Thank you po. Salamat, sir.
Ito, boss, eh. Sir, parang smart city ginawa niya. Kompleto. Wala nang alisan.
Binuksan mo na.
Kasi parang kompleto na sila eh. Restaurant, recreational, tulugan, trabaho.
Okay, magpapatayo pa siya ng mall.
Yeah. Ando na lahat.
Ito sir, workstation din ito sir.
Pornhub.
May ilaw ba?
Walang
Walang ilaw?
Organized talaga.
Ah, hindi na nabuksan.
Organized.
Nandito yung ano. Ito yung mga rooms natin na pang four sir, pero ito yung yan.
Wow.
Oh. Ito yung ano sir, yung set up nila dito sir. Ito po sir. Ito sir, ang bakante na to ito sir.
Oh.
Motel. Parang motel.
Hindi, parang dito na nag ay, may ano, boss, oh. Yung parang sex toy.
Bali, anim ito na ano sir, sa kabila may anim din.
May mga sex toy. Ganon din sa kabila.
Opo sir, sa kabila din.
Ilan ba ito nito?
Sir?
Ilan?
Anim po sir.
Ilang kwarto? Ito, tatlo to.
Yung sex toy.
Oo sir, tatlo po sir.
Mga panlalaki.
Oo.
Dahil ilang
Yan ang ano, Pornhub uh, <laughs> territory.
Ano yan?
Ng Pogo.
Torture room?
Mga sex toys.
Na po. Balik na po. Makikituyo.
Okay, balik na.
Basta na yun sir.
Template na siya, boss. Naka-template na.
Alam na alam ni Dan Fernandez yung porn ano eh.
<laughs>
Kabisado ni Dan. Dan ha, yung mga
Mga porn sites.
mga ano dito oh.
So,